Isyu sa impeachment ni V P Sara at isyu sa pagbabalik ng I C C sa Pilipinas, tutuldukan na nga kaya ni P B M. Ang lahat nga raw ay pakana lang naman raw ni Liza Smugs. Kaso nga nang dahil sa mga isyong ito ay tila magkakawatak-watak ang bansa, lalo na buo ang suporta ng masang Pilipino sa mga Duterte. At ayaw ng taong bayan na mapapahamak ang mga Duterte, lalo na naglingkod lang naman sila ng tapat para sa bayan. Kaya ngayon, Pangulong Marcos nagdesisyon na raw. Papakinggan nga pa bulong ni Tamba at Ahas o mas mananaig ang totoong saloobin at kagustuhan ng taong bayan. Dahil kung itutuloy ni P B M mga plano ng mga politiko, panigurado malaking gulo ang haharapin ng administrasyon.
Pag-usapan natin ngayon ang dalawang desisyon ng Pangulo na napakaganda. Na ito, ipinakita niya ang tunay na Marcos. Medyo nagkagulo tayo sa dalawang issue na ito, but in the end, nanaig ang desisyon ng Pangulo. May nag-uutos sa kanya, ba't sinuway niya? So, ito po yung issue sa impeachment ni V P Sara at ang pagpapabalik sa I C C sa Pilipinas. Inuutusan siya ni Ma'am. Alam niyo na yung Ma'am, si uh, Galima o Mendoza. Ang lahat yan, pakana ni Galima Mendoza. So, nung umpisa, ala lang si Pangulo, sunod-sunod lang. But in the end, nung makita niya na magkawatak-watak na ang bansa dahil dyan, he stood firm. Nagdesisyon siya. So, yung impeachment ni V P Sara talagang magdi-divide sa buong bansa. Magkakagulo. So, sinuway ng Pangulo ang nag-uutos sa kanya na no way! Ako ang masunod ngayon! Ayun, sana all. Ganun palagi. Kaya nung nagsalita na ang Pangulo, we do not want V P Sara to be impeached. She does not deserve to be impeached. O, di tahimik.
Oh, so yung nag-uutos, wala nang magawa dahil nagkaroon ng balls ang Pangulo to decide on his own. So sana hindi na babalik yung issue na yan na impeachment dahil panggulo lang yan. Uh, ang matutuwa niya yan, number one na mananalo ay ang mga leftist, Makabayan Bloc, komunista. Dahil divide and conquer ang gusto nilang mangyari. Una, titirain nila si V P Sara. Pag napahina nila si V P Sara, ang isusunod na titirain ang presidente. Oh, so, salamat at uh, put to rest na yung issue na yung impeachment. Nagsimula sa confidential funds. So, wala na. Tapos na ang confidential funds na issue. Itong impeachment, tapos na rin. So, isa na lang naiwan. Ito na lang pagpasok ng I C C. So, very clear yung mga unang pronouncement uh, ni Bongbong Marcos Junior Hindi pa siya presidente noon, twenty eighteen. May napanood akong interview ni Maharlika sa kanya. Very clear yung sabi niya na hindi na tayo colony ng mga puti na yan. Bakit tayo susunod sa kanila? Hindi tayo magpapasakop. Never. So, panahon ng kampanya, debate, the same position. I will not allow I C C to enter. They have no jurisdiction. Kung papasok man sila, they will come in as tourist. Ganon ang ka-pronouncement ng kandidatong B B M last year. Nung nanalo na siya, ganon din. Very consistent. Then mamaya nagbago ang ihip ng hangin. Sabi niya, pag-aaralan natin. Oh, di, naalarma ang lahat. Bakit? Oh, may nag-uutos sa kanya. But nung makita na naman ng Pangulo na madidivide ang bansa, magkakaroon ng political unrest, political instability, pag hindi niya gawin ang tama, ayun, for the second time, hindi pwede! Hmm. Sumigaw na rin siya doon sa nag-uutos sa kanya. Kaya, Pinatawag ng Pangulo ang mga senador, kasama si Senator Bato de la Rosa, at pinag-usapan yung I C C. Paglabas ni Senator Bato, oh, ang ngisi niya hanggang tenga. Oh, happy ako! Anong napag-usapan niyo? I C C, anong detalye? Hindi ko pwedeng sabihin. Basta happy ako. Oh. So, happy si Senator Bato, happy si Tatay Digong, happy rin tayo. Kasi, panghihimasok sa ating bansa, <laughs> yung pagpasok ng I C C na yan, oh, uh, kagabi, nakatanggap ako ng uh, document from the Office of the President. Sumulat ang ating butihing Vice President sa Secretary of uh, Justice. Yang sinasabi sa letter, November thirty yung letter. Uh, the Office of the Vice President uh, interposes its objection. Hindi sumasang-ayon ang Vice Presidente sa anumang action proceedings na i-allow ang I C C na babalik na naman o babalik tayo sa I C C o papasukin ng I C C dahil sa lack of jurisdiction and the principle of complementarity. Yun ang rason ng V P. May black and white, formal letter. So very clear na hindi na tayo, no. So, sana yung napag-usapan ni Presidente at ni Senator Bato, iba pang senator tungkol sa I C C, sana magpahayag na rin siya para matapos na once and for all yung mga haka-haka. Kasi ngayon, pinag-uusapan pa yung I C C na yan, wala pang kasiguruduhan. But to me, I have peace of mind na hindi makakapasok ang I C C. Dahil na-realize ng Pangulo na wala na talaga, hindi na. Yung sinasabi lang niya na pag-aralan, ano lang niya yan, that's his nature dahil super bait ang Pangulo. Ayaw niyang mapahiya kaagad ang mga congressmen na nagsusulong ng iba't ibang resolusyon na papasukin ng I C C. Ayaw niyang mapahiya si Speaker Martin Romualdez. Kaya naging diplomatic lang yung sagot ng Pangulo na pag-aralan. But in reality, ayaw niyang papasukin. Okay? So, my salute to the President. Basta ganyan ba? Yung uh, hindi naman lahat ng utos sa palibot nyo, sundin nyo. Sundin nyo yung gusto nyo dahil uh, after all, Marcos Junior kayo eh. Huwag niyong ipahiya ang Marcos Senior. Ang Marcos Senior, grabe. May paninindigan, may balls, may tapang. At the same time, may malasakit. Okay? Hindi pwede po, Mister President, nang puros na lang kayo bait-baitan. Yan. Sigawan nyo rin yan, yung ng ano sa iyo, no? Hindi pwede! Sana all. So, anong reaksyon naman si ma, ni ma'am? I don't know. Basta, ngayon, klaro na. Hindi na madidivide ang ating bansa at ang number one na natalo dito, hindi si Tambaloslos o ano, wala yan, politika lang yan. Ang number one na natalo ang mga komunista dahil hindi nag-succeed ang kanilang plano na divide and conquer. Uh, yung unity na may crack na, tulo may crack, kailangan pwede pang ipatch up. Dapat i-maintain natin ang unity hanggat maaari kasi pag nagtutulungan yan, Marcos Duterte, ang makikinabang ang buong bansa. Hindi pwedeng maghiwalay. Marami pang nagmamahal sa mga Duterte. Eh, ang mga nagmamahal kay Duterte, kukontra na sa administrasyon, eh di magkakaroon ng political instability, which is not good for our country. So, salamat po, uh, Pangulong Marcos. Sana palagi nyo nang suwayin, suwayin yung nag-uutos sa iyo, sa inyo. Palagi nyong panindigan ang taong bayan at makikita nyo, uh, bayan babangon muli basta palaging ganyan ang gagawin ninyo.
At tumari nga ito ng samot-saring reaksyon mula sa mundo ng social media. Komento na nga lang din ng mga netizens sa naging isyong ito. Wake up, P B B M! Clear ang lahat sa taong bayan na under ka ng asawa mo na si Liza at solid dilawan ang Araneta since Cory Aquino. Nananahimik ka sa mga maling nangyayari lalo sa mga ginagawa ni Romualdez na gustong pabagsakin si Sara Duterte dahil sa pansariling interes kasi alam na si Sara ang malakas sa twenty twenty-eight. Sobrang aga ng pamumulitika ni Romualdez kaya halata ng taong bayan. Ipakita mo, P B B M, na di nabudol kaming mga sumuporta sa'yo last election.
Takot na lang ni Kuting. Stand up, Kuting. Itapon mo muna yung demonyita mong asawa sa Antarctica. Binoto ka ng thirty-one million. Hindi yung demonyita mong asawa. Be a strong president, govern the country with honor and redeem the name of the Marcos. P B M, minahal po kayo ng taong bayan dahil sa Duterte family. Huwag ninyo pong kalilimutan na mas marami nagmamahal kay Tatay Digong. Kaya dapat po ang i-work ng presidente pagkakaisa para sa taong bayan. Huwag nang makinig sa sulsol ng nasa paligid. Alam na ng taong bayan ang mga nangyayari ngayon dahil sa social media. Matatalino na tao ngayon. Magmula na naging presidente si Tatay Digong and up to date na taong bayan sa mga nangyayari sa politika. Kaya sa mga vlogs ngayon, mababasa mo na gising na gising ang taong bayan sa katotohanan. Wala nang natutulog sa pansitan. Kaya P B M, sana po pagkakaisa ninyo ng V P ang manaig, hindi ang sulsol ng nasa paligid. Kawawa taong bayan pag nagkataon.